Jinggoy?
Hindi po, Your Honor.
Okay. What about si Senator Villanueva?
Nakikita ko lang po sa mga gathering like yung mga inauguration po, ganun po. Pero nagkausap, hindi po.
Senator Bong Revilla?
Hindi rin po, Your Honor.
So wala kayong direct contact or chat ng tatlong senador na yan. Pero pag nag-deliver na po ng pera si Engineer Alcantara na po ang nagde-deliver.
Opo, pinapadaan po ni... Ay, yung pera po na obligasyon daw po para sa mga senator, pine-prepare namin, tapos bibigay po namin kay Boss Henry. Si Boss Henry po ibibigay po kay Boss Robert Bernardo.
So, hindi talaga kayo nagde-deliver doon sa mga tao na yun. Kundi, kinakamada lang ninyo, ito para kay ganito, itong kamada na ito, itong kamada na ito para kay ganon. Ganon po ba?
Tama po, Your Honor.
Alright, may listahan.
Meron po, Your Honor.
So, si Engineer Alcantara nakakaalam na lahat kung kanino na pupunta yung mga kinakamada ninyo.
Opo, actually, sa amin niya din po pinapadala sa mga driver din po namin. Siya lang po nagbibigay ng instruction kung saan po dadalhin.
Mr. Chair, may I also manifest to invite the drivers of DPWH sa Bulacan First District para malaman po natin kung saan bahay dinideliver, kaninong bahay dinideliver yung mga pera na yan, Mr. Chair.
Do you have names?
Do we have names?
Yes po, pwede ko pong ibigay ang mga pangalan
Nandito na ba sila?
I believe, Your Honor, wala po sila ngayon dito.
Mr. Chair, they were invited, but unfortunately, I think they're not here. Si Mr. Andre Balatbat, driver ng First Engineering District. Sila po ba ay nagde-deliver din? Si Ginoong Andre Balatbat.
Opo, Your Honor.
Nagde-deliver siya. Si Mr. Christian Santiago, driver din po ng iyong opisina, nagde-deliver din ba siya?
Opo, Your Honor.
So itong dalawa, Mr. Chair, did not show up. Bagamat, inimbitahan po natin.
Yeah, papasupin na lang po natin.
All right. Mr. Chair, I have one last quick question na lamang po sa PCCI. PCCI, are you here? I mean PCC, I'm sorry, PCC.
Yes, Your Honor.
Okay. Sir, trabaho po ninyo mag-imbestiga. Ano po, Dapat pantay, malinis yung mga bidding, I mean, competition po, tama po ba?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Pero at any point sa mga bidding po ng DPWH, whether district, region, or main office, wala kayong representative to observe. Wala po kayong gano'n.
Hindi po kami authorized under the law na as observer.
Yun lang po, Mr. Chair, I would like to manifest since we're conducting this hearing in aid of legislation. Marami po tayo nakikita mga butas dito, kagaya po niya, paano niya ma-observe eh kung pinagbabawal po siya ng batas, puro imbestiga lang. Ang problema po, ito mga agencies na meron tayo, PCAB, PCC, Lahat po ng mga ito ay proactive. I mean, ibig sabihin, reactive na lamang po. Hindi po sila kumikilos habang wala pang problema. Dapat po siguro baguhin natin, Mr. Chair, ang batas na ito na dapat nandoon sila as observer. Kasi ganito, kung may report lang na, eh paano po may collusion? Eh lahat na nga ito may collusion po, Mr. Chair. That's all, Mr. Chair. I'll reserve my second round of questioning later. May tumataas ka ng kamay, Mr. Mendoza?
Sir, may additional lang po akong ipapakita sa inyo regarding doon po sa delivery nung sinasabi nyo kanina. Ito po yung si Andre Balatbat na dineliver niya po sa isang tao na kasama yung plate number nung sasakyan.
Okay. So please submit.
Kindly submit that to the committee.
That's all, Mr. Chair.
Page.
Mr. Chairman?
The Senate President is recognized.
Thank you, Mr. Chairman. I would just like to ask for elaboration doon sa substandard na sinabi. Pag sinabi pong substandard, let's say kalsada or school building, ibig sabihin ng substandard, manipis ang semento, manipis ang asfalto, ganun po ba?
Hindi po, Your Honor. Nagiging substandard po siya in the sense na, for example po, yung konkreto niya, dapat is good. Pagdating po ng 7 days, dapat pwede na pong magamit. Or 3 days. Ang ginagamit po natin is yung mas matatagal po. Minsan po 14 days, 28 days. At saka po, mas mura po.
Mas mura.
Tsaka mas mababa po yung strength ng konkreto na ginagamit.
Okay. So, hindi yung, let's say, length. Hindi kayo nagbabawas sa length. Ng, let's say, isang kalsada, mga 10 kilometro dapat. Ang gagawin nyo, 8 kilometro lang. Hindi ganon.
Meron din,
Bubuuin nyo yung 10, pero mas murang kagamitan ang ginagamit. Ganon po ba?
yes, minsan po ginagawa din po yung pagbabawas ng length pero minimal na lang po. More on quality po talaga ang nawawala.
Ayun. So, that's why you called it as, you termed it as substandard. Okay. Now, doon po sa, well, naintindihan ko yung sinasabi niyo na overpriced yung mga ganon. Yung, ano itong 10% lang ang hinihingi na, o binibigay niyo sa proponent? Ano yung mga
Yung mga buildings po at saka yung mga, yes po, multipurpose buildings, school buildings, mga roads po.
building, multipurpose buildings, mga ganon. Okay. Okay. So, kung 10% na lang yung inaawas doon, Paano nagiging substandard pa rin? Di ba mas hindi na masyadong substandard?
Your Honor, kasi po, paliwanag ko lang po. Yung obligasyon po is 10% pa lang po. Marami pa po siyang mga existing na gastos. So kung sa flood control po, natitirang budget for construction is nasa 30% na lang. Sa mga buildings po, ang natitira po dyan mga 50% po. So kalahati lang po talaga ng budget ang ginagamit for construction.
Okay. Wala yung 10%. Palagay mo. Hindi 10%. Walang 10% na bibigay sa proponent. Magiging substandard pa rin ba?
Marami pa pong kinoconsider na expenses, Your Honor, hindi lang po yung sa proponent.
Kaya nga, sa DPWH,
Yes po. So magiging substandard pa rin po.
may COA pa kayo, may ganyan. O, yung hatian, nagkakaroon pa rin. Ano?
Opo, Your Honor.
Alright.
Mr. Chair, may I interject?
Senator Tulfo is recognized.
I'm done, I'm done.
Let me just ask, let me just ask po, Mr.
Thank you.
Fernandez, Bryce, sabi mo, yung building ay substandard. Tama po, naging substandard.
Opo.
So are you saying, I don't know, maybe the former secretary of DPWH can answer me this or anybody from DPWH. If the building is substandard, sir, so ibig mong sabihin, paano pag nagkaroon po ng earthquake, how safe are we in government infrastructures now? Lalo na po yung mga gawa ninyo sa Bulacan. Paano pag tinamaan ng earthquake kayo dyan, intensity 5, intensity 6, mamamatay, lalo ng mga eskwelahan, mamamatay ang mga bata sa ospital natin, madudurog at guguho ang building. Is that what you're saying, Mr. Bryce?
Your Honor, ang ibig sabihin ko po ng substandard, hindi po nila nasunod kung ano po yun nasa plano.
Exactly.
Opo. So, kasi po ang ginagawa po,
No, pero yung tibay, engineer po kayo. Yung tibay, satisfied ka ba do sa tibay because substandard po yung semento, yung bakal na ginagamit, maliliit? Eh, hindi ba delikado po yung pag nagkaroon tayo ng earthquake? Pag nagkaroon tayo ng, Diyos ko po, hindi lang dapat itong investigasyon natin, Mr. Chair, sa Bulacan nakasentro, kundi sa buong Pilipinas. Baka malay mo, magka-earthquake. Sabagay, ito, matagal na itong Senado na ito. Mukhang hindi pa corrupt yung mga tao dati noon. Eh ngayon lang, bago na lang yata ngayon. So, are you saying, how safe are those buildings that you constructed in Bulacan? How safe it is? Hanggang anong intensity ang kaya niyang bago siya madurog?
Your Honor, i-explain ko po.
Sige.
For example po, hospital, meron pong planong ginagawa ang Department of Health na susundin po natin. So, ang ginagawa po natin, sinusunod po natin to kung ano yung gusto nilang plano. Pero ang ginagawa po namin, binabago po yung plano. For example, nilalakihan po namin yung mga foundation sa plano lang po at sa program. Pero sa actual, hindi po ito. Sinusunod lang po natin kung ano po yung design nung agency na plano nila. Yun lang po.
So merong structural deficiency kung tawagin. Tama po ba? Kasi kung hindi mo susundin, sabi ng DOH, ito ang sundin mo, ganito kalaking poste, ganito. Hindi nyo susundin dahil plano lang yon. So, will you agree with me, meron na kaagad structural defect yun? Huwag mo sabihin wala kung, how will you do, paano mo explain na substandard kung wala kang i-adjust? Saan mo i-adjust?
Your Honor, yung kung ano po yung plano na pinagagawa ng, for example, ng DOH, yun po mismo yung ginagawa natin. Pero ang program po na ibinibid natin sa opisina is mas malaki kumpara po dun sa pinagagawa nila. Para meron naka-bloated po siya, so meron pong pagkukunan po ng expenses, kagaya po nung proponent.
So, ibig mo sabihin, doon pa lang bago mag-bidding, bloated na yung presyo ng yung proyekto. For example, proyekto ng isang school building nasa 50 million, gagawin magkano yun? 60 million.
Tama po, Your Honor.
Para yung 10 million ay para sa mga proponent, lahat ng panggastos na sinasabi mo.
Tama po, Your Honor.
Pero so far, hindi naman nagdedelikado ang mga Pilipino na gawa ninyo, lalo ng mga taga Bulacan, baka nagkaroon ng earthquake, harinawa, wag naman, magkaroon ng 6 magnitude na earthquake bukas dyan sa Bulacan, hindi mamamatay yung mga estudyante, hindi mamamatay yung pasyente sa mga ospital, eskwelahan na ginawa ninyo?
Hindi naman po sana, Your Honor.
What do you mean hindi sana? Hindi ka sigurado kung gaano katibay ang tinayo ninyo nila Alcantara na yung building? Ikaw, Mendoza, ikaw yung project engineer. Will you guarantee us today na matibay pag nagkaroon ng intensity 5 na earthquake, yung mga building na tinayo ninyo dyan sa Bulacan ay hindi maguguho at hindi mamamatay ang mga estudyante, yung mga pasyente sa ospital hindi mamamatay?
Yes, Your Honor po.
Will you guarantee that?
Yes po. Kumbaga,
Bakit mo nasasabi na guaranteed na hindi siya guguho?
Yung ini-explain po kasi ni Engineer Bryce, kumbaga, kung ito po yung standard po natin na plano, ang nangyayari po, kung ito yung binigay ng DOH, kung halimbawang 2x2 sa program po yon, magiging 4x4 para yung gastos po ng sa proponent, sa opisina, sa bidding, kumbaga Ma-cover po natin yung mga gastos.
Alright. Sana nga ganun. Sana nga dinodoktor niyo. Pero just the same, yung pandoktor ninyo doon, pwede pang magasto sa ibang proyekto sana dito sa Pilipinas. Ba, hindi, pero hindi, napupunta lang sa bulsa ng mga proponent, napupunta sa mga panggastos. Thank you, Mr. Chair. I'm done.
Thank you, Senator Tulfo. Senator Bato De La Rosa, you're recognized.
Thank you, Mr. Chairman. Sa Discaya couple, base sa datos ng DPWH, kayo, kasama na kayo sa government projects, hindi lang sa flood control, since 2012 onwards. Available din sa YouTube videos ang pasilip sa kwento ng negosyo nyo. Sabi mo pa nga noong huling Christmas party ninyo, hindi namin expected na mag-asawa na makakarating sa ganito na tagumpay. Kami man dito ay hindi rin makapaniwala. For the record, sa usapin ng pagtagumpay, can you share kung gaano kalaking halaga ang naging government projects ninyo sa mga lumilipas na administrasyon? Kasi ang gusto nilang imbestigahan is way back pa, panahon pa ni PNoy. Mayroon ba kayong data dyan? Panahon ni PNoy, panahon ni President Duterte, at sa present administration?
Your Honor, nung panahon po ni President PNoy at saka na President Duterte po, nung mga panahon po na yon, ay kadalasan po ng mga nakukuha po naming mga projects is mga kalsada po at mga building. Bihira po ang flood control noon. At kung may flood control man po noon, ay kadalasan po drainage line canal po kadalasan. So yun po ang kadalasan namin nakukuha. Yun po, Your Honor. Yung data po, Your Honor, hindi ko po nadala, pero yung iba naman po doon is nagkaroon po ng mutual termination tulad po ng right-of-way problem, mga ano po, mga na mutual terminate dahil ano po, road right-of-way po ang naging problema kadalasan.
Okay, kung wala kang data, meron akong data dito. According to Philippine Center for Investigative Journalism. You may confirm this or deny this, but according to the records available na nakalap ng PCIJ, panahon ni late President Noynoy Aquino, nakakuha daw kayo ng 10.7 billion government projects. Hindi sinasabi dito kung flood control or what, basta government projects. Panahon ni former President Rodrigo Duterte, you were able to secure 12.3 billion.
And for the first 3 years of President Marcos, hindi pa tapos ito, first 3 years pa lang, nakakuha kayo ng 31 billion na government worth of government projects. Can you confirm this?
Your Honor, masyado pong mataas yung sinabi ng PCIJ, pero sa data po namin, nabawasan po yun kasi po may iba po doon na hindi po natuloy dahil sa road right of way problem po, yung iba.
So, pero naglalaro along these figures. More or less.
Medyo malapit po doon. Opo.
Medyo malapit.
Pero hindi po ganyan kataas. Opo.
Thank you. Sa kasalukuyang administrasyon, 31 billion halaga, at this according to PCIJ, ha? Sabi niyo, pwedeng kulang, pwedeng 31 billion halaga ng kontrata na ang nakuha ng inyong kumpanya. Mas malaki pa ito kaysa budget para sa housing and community amenities. Ano ang inyong sekreto? Bakit korporasyon ng pamilya ninyo ang laging nakakauna at nakakakuha ng project sa DPWH?
Your Honor, bali po, yung iba po dito, kadalasan po ay lumalaban po kami sa bidding kadalasan. At yung iba po dito, Your Honor, ay pinapadyaryo po kasi namin, kaya minsan takot sila. At kadalasan po dito, Your Honor, ay ano po, pagpapadyaryo at ang tawag po nila sa amin minsan pasaway dahil po minsan po nangangagaw po kami ng mga project sa mga DPWH po. Ang tawag po nila sa amin pasaway dahil minsan po hindi pag sinusunod po namin yung RA 9184, pasaway na po ang tawag nila sa amin. Kailangan makisama daw po kami sa kanilang mga rig bidding.
Thank you. Just 10 years ago, or on August 2015, St. Gerard Construction was issued a suspension order by the DPWH dahil sa spurious tax clearance. Ayon na din sa BIR. May nagkaso na ba sa inyo sa pagpasa ninyo ng peking tax clearance? Malinaw na falsification of public documents ito. May nakasuhan na ba kayo?
Your Honor, nanalo po kami sa TRO po yun, sa TRO po, panahon po yun ni Secretary Babe Singson po. Nanalo po kami doon at napatunayan po namin na totoo po ang tax clearance po namin.
When you say nanalo, may court decision talaga? Na nanalo kayo sa kaso?
Yes po, Your Honor. Opo, parang na-approve po yung temporary restraining order po namin dahil napakita po namin yung totoo po naming tax clearance na totoo po. Bali, na-lift po yung blacklisting noon within 6 months po.
Okay.
3 buwan matapos kayong masuspende or on November 12, 2015, biglang lumitaw ang bagong kumpanya ninyo, St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Parehong kayo pa rin ang may-ari. Hindi ba malinaw na ginawa ninyo ito para iwasan ang suspension at para makabalik agad sa bidding?
Your Honor, hindi po. Dahil unang-una po, hindi naman po kami nagpalit ng license number, yun pa rin naman po. Kaya po kami nag-corporation dahil single proprietorship po siya dati noon, si St. Gerard. Nagpalit lang po kami bilang ano para maging corporation po siya. Kung mapapansin niyo po, yung pangalang St. Gerard po, is si St. Gerard pa rin po ang pangalan niya. Nadagdagan lang po sa dulo ng General Contractor and Development Corporation. Tapos sa pickup license naman po, nakalagay po doon, formerly St. Gerard Construction. Kaya hindi po talaga halos nagbago kasi yun pa rin po yung ginagamit naming license number.
Okay. So, sa panahon ng inyong suspension, nakakuha pa rin kayo ng 9 na kontrata na may halagang 440.5 million. May kasabwat ba kayo sa PCAB o sa DPWH? Why on earth were you able to secure a contract despite the fact that your company is suspended?
Your Honor, na-lift po ang blacklisting namin. Dahil po na-lift po yung blacklisting namin, ibig po sabihin, pwede na po ulit kaming sumali sa mga bagong bidding po.
Gaano kabilis na lift yung suspension ninyo?
Your Honor, 6 months po kasi kaming na blacklist po noon, pero napatunayan po namin na hindi po spurious yung tax clearance namin. Kaya po nung malift po yun, so na ibalik po kami sa status quo namin. So ibig po sabihin, hindi na po kami blacklisted. So pwede na po kaming sumali ulit sa mga public bidding.
Pero according to our data, itong 440.5 million ay na-secure ninyo despite na naka-suspende kayo, suspendido kayo.
Your Honor, hindi ka po pwedeng manalo sa bidding, sa public bidding, kapag ikaw po ay hindi po nakalift yung blacklisting mo po. Kasi po hindi po nila i-award yun.
So klaro ito, nakuha ninyo after the lifting of your suspension order.
Yes, Your Honor.
Thank you. Ang St. Gerard ay nasuspende muli noong panahon ni Secretary Singson at na-blacklist pa ng DPWH noong 2020. Panahon nito ni Pangulong Duterte. Pero nabigyan pa rin ng lisensya ng PCAB hanggang 2026. Bakit sa kabila ng mga kontrata ng violations, patuloy pa rin kayo nakakasali at nakakuha ng kontrata?
Your Honor, na-blacklist po kami noong 2020, yung panahon po ni Secretary Mark Villar. Bali, ano po yun, Your Honor, yung negative slippage po yun ng company namin.
Pero po, nag-apply po kami ng TRO po, nanalo naman po kami ngayon after 2 years na hindi dapat po kami ma-blacklist kasi wala po silang inattach na verified report. At katunayan po, yung building po na yun, napakaganda, tapos na po. Pero, ano po, natapos po yung building na yon, doon po kami na-blacklist sa pamamagitan po ng negative slippage lang niya.
Itong mga lifting of your suspension, ito'y nangyayari through court actions? May nakasuhan kayo sa korte tapos nag-order ng korte na ibalik kayo or through purely administrative proceedings lang ng PCAB or DPWH? Paano ito nangyari?
Sa DPWH po,
Halimbawa, sinuspend kayo ni Senator Secretary Mark Villar noong 2020. Paano kayo nakabalik at nakakuha na naman ng projects?
Kadalasan po, Your Honor, 1 year lang po ang blacklisting. Pag once na natapos mo na po yung 1 year na blacklisting, automatic po yun na ililift po nila kasi nakatapos na po yung 1 year na blacklisting mo regarding po doon sa negative slippage mo. Pero nagpatuloy pa rin po kaming lumaban na hindi po dapat kami na blacklist kasi po walang verified report at yung building po ay tuloy-tuloy po naming tinapos yun at hindi naman kami pinatitigil ng DPW sa paggawa sa building.
Secretary Bonoan, can you enlighten us? Paano ito? Sige tayo blacklist ng blacklist, tapos balik na naman sila ng balik. Para ba tayong ginagago natin sa sarili natin dito? Na nagba-blacklist na nga yan dahil hindi maganda yung performance, tapos nakakabalik na naman uli. Kaya tingnan nyo, ganito. I am asking you, I'm not pointing fingers at you.
Yes. Yes, Your Honor.
Gusto namin ito malaman because this is in aid of legislation, ang investigasyon na ito. Hanapan namin ng paraan kung paano maiwasan itong mga ganitong pangyayari. Kahit na blacklist na, nakakabalik pa rin. Anong administrative proceedings na ginagawa nyo dito?
Well, Your Honor, blacklisting is a process that is under Republic Act 9184, if I am not mistaken. And the blacklisting process, if you blacklist a contractor, he is blacklisted for 1 year. After, 1 year lang po yung pendency of the blacklist, Your Honor, according to the law. Now, after the 1 year, then tapos na ho yung blacklisting na, he can go back to
Automatic, nakakabalik sila after 1 year na blacklisting.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
So what if the cause of their blacklisting was not satisfied? Halimbawa, talagang below standard, substandard talaga yung ginawa nila.
After one year, kahit na wala silang ginawa, by operation of law, nalilift yung kanilang blacklisting. So kayo sa DPWH, okay lang kayo na okay, kumuha na naman kayo ng kontrata dahil according to the law, well, sundin natin ang batas, di ba?
Yes,
Pero it is incumbent on your part, being the implementer of all these government projects na, uy, tika muna, kahit na nalip na sa batas yan, hindi natin pwede bigyan uli yan dahil record o, nakailang suspension na yan.
Yes, Your Honor.
Ang daming project yung ginawa dito na hindi satisfactory yung resulta.